Man ang mangyari.
Hindi pwedeng mapigil ang Pasko. John, John, John!
Ayan, eto na.
Yung tissue ni Meme, ayan. Yan.
Okay, syempre, di ba, tuloy-tuloy ang Pasko.
Yes, tuloy-tuloy ang Pasko, hindi pwedeng mapigil yan. Ano man ang mangyari, hindi pwedeng mapigil ang Pasko. Napakahalaga ng selebrasyon na ito.
May Christmas plans ka na ba?
Christmas plans, the usual. Gusto ko mag-celebrate ng Pasko kasama yung buong pamilya ko. Yung konkretong plano pa kung saan kami pupunta, hindi pa namin alam. Pero definitely, aalis kami ng bansa para makapagpahinga.
Napaiyak niyo ko kahapon, ha, yung pagbabati niyo. Grabe, it's magandang message ang binigay niyo.
Oo, ano yun, kailangan nga ibigay natin yun sa madlang people lalo na para makagaan ang pakiramdam nila, makakuha sila ng inspirasyon para doon, mula doon. Yung pagkakasundo-sundo, napakalaking bagay lalo na sa panahong ito na napakaraming di pagkakaunawaan, na napakaraming tao, napakaraming mga, di ba? Na, ang gulo-gulo ng mundo. So, sa munting paraan man lang ng pagpapakita namin ng pagkakasundo-sundo, makadagdag kami sa mga magagandang nangyayari sa Pilipinas lalo na.
Yung reconciliation na yun, how did it come about?
We accidentally bumped into each other a couple of weeks ago. Tapos sobrang, it was magical, it was very sincere. Wala lang, nagkita lang kami. Tapos sabi lang ni Coleen, magbati na kayong dalawa. Nagyakapan na kami. Oo, hindi siya pinilit, parang bigla kami nagkita. Tapos naramdaman na lang namin, halika magyakapan na tayo. Oo, tapos na to. Tapos right after, pagkahiwalay namin, pagsakay na pagsakay ko ng kotse, nag-text na kami agad. Tapos hindi na nahinto yun. Araw-araw nag-uusap kami. Ayun, parang, yun lang, ang sarap sa pakiramdam. It felt so good.
Vice, gano'n katagal kayo hindi nag-usap ni Leo?
Sabi niya 3 years, hindi ko rin naman napansin. Oo. Pero sa gitna ng mga 3 years, may mga attempts na mag-usap. May mga attempts na maayos yung mga hindi maayos.
Pero hindi pa panahon.
Oo, hindi pa panahon. Sabi ko, antayin natin yung panahon. Huwag natin ipilit. Huwag tayong magpa-apekto sa ingay ng paligid. Kailangan yung desisyon na to manggaling sa ating dalawa, hindi manggaling sa kung kanino man.
Oh. Vice, anong Christmas wish mo?
Christmas wish? Peace for everyone. It sounds cliche, pero at this point sa buhay natin, yun ang kailangan natin. Peace and healing for everyone.
Siguro last na lang kasi namimiss ka ngayon MMFF, wala ka this year.
Oo, pero ano no?
Message mo, Meme. Sa mga namimiss, nakakamiss sa'yo sa MMFF.
Sa mga nakakamiss sa akin sa Metro Manila Film Festival, maraming maraming salamat po. Pero marami namang nakalaan na mapapanood natin ngayon. Sama-sama po tayong suportahan yung mga pelikula ngayon.
Anong pasabog next year, Meme?
Next year, ay, tapusin muna natin na mapayapa ang taon na ito. Tapos next year, tsaka natin siya harapin. Ang dami-dami nangyayari ngayon. Kaya kailangan tapusin lang natin muna siya ng matiwasay. Thank you very much.
Merry Christmas, Meme!
Merry Christmas to everyone.
Thank you.
Thank you.